Pangalawang option, yung tinatawag nilang optional condition. Uh, optional condition. Ito namang optional condition is, uh, sa wikang Arabic is khiyar ashart. Halimbawa, bibilin mo ang isang bagay, sabi niya, okay, ihilingin ko sa iyo, kapatid, na ah, ito, bibilin ko, bigyan, uh, bigyan mo ko isang linggong palugit. Sa loob ng isang linggo, is kapag ito ay nagustuhan ko, is tuloy ang benta natin. Pag hindi ko nagustuhan, pwede kong ibalik sa iyo. Okay. So, yun yung tinatawag nilang optional condition. Ito, meron ding condition na ipinahintulot. Unang-una is, meron kayong mutual consent. Merong consent sa both parties. Kahit sasabihin na yun na, sabihin niya, okay bro, kunin, uh, kuhan ko sa iyo, bigyan mo ko ng one week na pwede kong ibalik sa iyo o pwede kong ipagpatuloy. So, yung uh, nagbebenta, sabi niya, hindi. Uh, hindi ako magbibigay ng optional condition. Talagang, pag binili mo yan, wala nang, uh, tawag doon, wala nang balikan. So, meron din palang condition yung optional condition. Sa condition na merong mutual consent na uh, papayag yung both parties. Huh? Papayag yung, lalo tigit yung nagbebenta. Kasi siya yung, kan eh, uh, ikaw yung humihiling ng, uh, tawag doon, condition ng optional condition. Ang naghihiling dito ng optional condition is yung namimili. Meron din naman, kasi sa ngayon, marami kasi mga uh, pakulo ang mga nagbebenta. Minsan, magbibigay sila ng magandang pakulo. Sabi niya, okay, ibebenta ko sa iyo ito, bibigyan pa kita ng optional condition within one week. So parang, anong tawag nila yung, di ba, yung mga may uh, promo na magbibigay ng mga gandang mga option? Hmm. Di ba mayroong mga binebenta ganyan? Dahil sa maraming kompetensya sa, sa market, uh, ang example na lang nito is mga sasakyan. Mga sasakyan ngayon is, yung iba nagbibigay ng under warranty for one hundred thousand. O di kaya under warranty for uh, three years. Ngayon, meron namang nagbibigay na under warranty for four years. So, mas ma matagal na panahon. So, dahil doon, nagkakaroon ng kompetensya sa, sa market. So, dito, pupwede yung bot. Kung yung mismo yung nagbebenta, magsasabi siya na, okay, bilhin mo to, bibigyan pa kita ng additional, ah, bibigyan pa kita ng option na one week. Uh, nasa sayo to, one week option. Na kung magustuhan mo, tuloy mo. Kung hindi mo magustuhan, ibalik mo sa akin. Okay. Ganun din. Pwede ang maghingi ng option, optional condition is yung, yung bibili.
Hmm. Bro, bilhin ko yan, pero bigyan mo muna ako ng one week. Pag magustuhan ko, ituloy ko. Kung hindi ko magustuhan is ibalik ko sa'yo. Ito, applicable, applicable sa ngayong panahon. Lalo tigit kung nasa online business ka. Pwede yun. Mashallah, ang ganda, no? Applicable yun. Halimbawa, katulad nung nag-order sa'yo, yung ibibenta mo ay hindi pala sa'yo kung di iba. Ngayon, ipinost mo doon sa page mo, pagkaraan mong i-post sa page mo, may nag-order sa'yo. So, dahil sa may nag-order sa'yo, so kailangan mong bilhin yung item na yun kasi hindi mo pa hawak eh. Eh, hindi naman po pwedeng magbenta ng hindi mo pa magmamay-ari yung item maliban sa isang bagay. Ano po yun? Yung bay'us salam. Yung binanggit natin nakaraan, yung bay'us salam, na magbibigay isang tao ng uh, tawag doon, cash, tapos nagkasundo kayo na after a month, a week, uh, ibibigay mo sa kanya yung uh, kan, napagkasunduan niyo na item. Pwede yun, kahit hindi mo pa pagmamayari. Pero yung bagay na yun is hindi specific, ay kahit anong item. Pero kung specific, hindi po pwede maging bay'us salam. Ha? Hindi siya specific. Okay. Ngayon mga brother, is, yun na. Uh, uh, binigyan ka ng option, yung uh, optional condition, nagbigay ng uh, batas ng Islam ng optional condition na meron kang, uh, pwede kang humiling sa nagbenta ng optional condition. O di kaya yung nagbenta mismo magbibigay karagdagang uh, pabango niya doon sa uh, sa tawag doon, marketing niya. Kasi maganda kasi yung kwan din eh. Pabango mo sa marketing mo yung, eh, kabilang yan sa marketing strategy, yung uh, tawag doon, optional condition. Mabibihira lang magbibigay ng optional condition, no? Kadalasan, hindi nagbibigay ng optional condition yung mga tao. Kaya, kaya nga binanggit dito, kabilang sa condition, kahit nagbigay pa ng optional condition yung nagbebenta, meron pa rin silang condition. Nilagyan pa rin ng condition. Una is mutual consent sa pagitan nila. Kailangan makuha rin yung uh, side yung nagbebenta kung papayag ba siya sa uh, kwan, optional condition. Pangalawa, ma-specific yung panahon. So, ibig sabihin na may specific, ma-determine yung panahon. Halimbawa, ang hiniling mo, hiniling ko sa iyo is one week. Okay. Pagkaraan ng one week, pag sumobra na yung one week, uh, ibinalik mo sa akin after a week, hindi na, hindi ko na uh, pwedeng tanggapin. Bakit? Kasi sumobra ka na doon sa napagkasunduan natin. Halimbawa, seven days, ibinalik mo, pag eight days, hindi na po pwede. Okay, mga bro? Kasi lumagpas na doon sa usapan. Pero ibinalik mo within seven days o less than seven days, po pwede. Kasi ang usapin ninyo is one week or less. So, po pwede mong ibalik.
So yun, maganda yun mga brother. Kung meron kayong online business, pwede ito sa, pwede niyong hilingin doon sa, kan, halimbawa yung uh, ipinopost niyo, wala kayong kapital, uh, may page kayo, tapos kumukuha kayo ng uh, tawag doon, uh, ipinopost ninyo yung page doon sa kabila, doon sa sarili mong page. So bago mo ito maibenta, kailangan mong mabili muna yung tawag doon, yung item bago mo ibenta sa iba. Maliban na lamang sang bagay po pwede kung papasok sa Bay'us Salam, kahit hindi mo pagmamayari. Pero sa condition full paid. Halimbawa, yung isang bagay, ito item, pero hindi specific to ah, na pagmamayari ng sino man. Halimbawa, ang ipinost ko, iPhone, ano bang mga kuwan ngayon? iPhone sixteen. Inilagay ko, any iPhone sixteen. So, any iPhone sixteen, hindi siya specific. Kung hindi siya, uh, kuwan, uh, kumbaga, common, general, iPhone, basta iPhone sixteen. Ipinost ko, galing sa company. Yung company, meron silang iPhone sixteen, ipinost ko doon. Ganitong presyo ko. Ngayon, sabi nung, nakita nung uh, kuwan mo, mga suki mo, gusto ko yan. Alam nila na hindi sa'yo yun. Alam mo rin na hindi, hindi, hindi mo, hindi mo pa yun. Ngayon, hindi ka pwedeng kumuha ng pera maliban sa nabili mo yung kanang item. Unang option, pwede kang makipag, uh, tawag doon, humingi ng uh, conditional option doon sa nagmamay-ari. Nabili mo muna, pagkabili mo, ibenta mo. Pag hindi uh, umatras yung buyer mo, pwede mong ibalik yung item kasi may conditional kayo. Pangalawa is kung general yung bibenta, ibig sabihin, pangkalahatan yung iPhone sixteen, hindi specific na item. Meron kasing specific na item, ang tinutukoy na specific na item, ito mismo, ito, wala nang iba, ito lang. Ito na siya. Ito, ito, ito ang tinutukoy ko. Ngayon, merong katulad nito, in general, hindi yun specific na item. Ito, specific, kasi ito yung tinutukoy. Katulad ng pagbebenta ng isang lupa na ang lupa meron ng pa- pangalan. O di kay sasakyan, meron ng chassis number. Pag sinabi mong Toyota Corolla two thousand twenty-four model, so general siya. Pero pag nakasulat doon na specific, pati yung chassis number niya, wala nang ibang ibebenta kundi yun lamang. So kapag specific item, hindi mo pwedeng ibenta maliban na lamang na pagmamayari. Malinaw mga bro? Specific item. Bro, ito, kunwari, ipinost ko sa sarili kong page. Ah, inipinost ko sa sarili kong page. Ngayon, mayroon akong page, inirepost ko naman sa account ko. Specific item siya, specific ha? Specific na siya. Inipost ko sa akin. Ngayon, hindi ko pwedeng ibenta ito kasi specific item siya, maliban na lamang na pagmamayari ko na, nabili ko na siya.
Pero kung kwan lamang, pamphlets, inilagay mo sa kwan, is yun is, hindi yun specific. Common yun. Halimbawa, itong model, common yun. So, kapag common, hindi specific yung bagay na yun, pwede mong ibenta kahit hindi mo pagmamayari. Pero ipapasok mo siya sa uh, salam. Ma- ma- malino ba mga bro? Yung pasok sa salam? Ang bentahan kasi ng salam, kunin mo ang full paid, tapos later na yung item. Un, un, uh, unawain nyo, ang buy o salam is full paid, ang bayad, ang item is later. Saka pa lang ibibigay is yung... Pero kung direct ang bentahan, hindi po pwede. So kapag specific ang item is hindi pwedeng benta maliban na lamang kung pagmamayari mo. Kung general yung item, pangkalahatan, ah, hindi specific, pwede kang kumuha ng pera ng full paid kahit wala pa yung item, kahit hindi mo pa pagmamayari. Wala pagbabawal. Hindi siya sakop doon sa sinabi kanina na huwag mong ibenta maliban na lamang kung ito ay hawak mo o pagmamayari mo. Okay. Balik tayo sa natalaki natin na uh, pangalawang option. Ang pangalawang option na binanggit natin is yung conditional option. So, ang conditional option is uh, meron ding condition. Ang condition niya is kailangan magkaroon ng mutual consent sa pagitan ng, uh, ng bibili at saka nagbebenta. Pangalawa is merong uh, kwan, merong uh, panahon. Merong limit na panahon na kapag dumating na yung limit na panahon na yon ay kailangan ah, ma- mawawala na ng bisa yung conditional option. Once na natapos na yung hiniling mo na option na panahon, wala ka nang pagpipilian. Hindi mo na pwedeng ibalik. Kung ikaw na bumili, hindi mo na pwedeng. Maliban na lamang kung tinanggap ng uh, tawag doon, nagbenta. Bilang ako nagbenta, may karapatan ako na uh, tumanggi. Eh, natapos na yung sabi natin. Pero, meron din akong karapatan na okay na. So, ibig sabihin, nasa sa akin ang desisyon ngayon. Ikaw, wala ka ng desisyon. Ang tanging pupwede lang sa'yo na rights mo habang hindi pa lumagpas sa panahon. Pag lumagpas sa panahon, wala ka ng rights. Ako, may rights ako, pwede ko pang bigyan pa kita ng kasi ako yung may-ari ng item. Okay. Ngayon, ang pangatlo sa uh, option, yung tinatawag nilang khiyarul aib, yung defect option. Ito naman, tapos na yung bentahan. Natapos na yung bentahan.